Hi guys! Ayan, for today's video, nandito tayo sa mga wholesale ng ating mga paninda. And as you can see guys, ayan, iba-iba, naka-sale, may sale, ayan, for casuals, pang-adult, ayan, pang-adult guys, ayan. Price starts at 180. 180, 150, depende sa klase. Ayan guys, so nandito tayo, namimili tayo ngayon. Namimili tayo ng pampauwi. Ayan, dahil tayo po ay may buyer. <clears throat> Ayan, so ang sikreto ng tagumpay ni Inday guys ay consistency sa posting. Ayan. Consistency, posting, at huwag kang mamimili ng ipopost mo kasi hindi ikaw magsusuot niyan. Buyer mo ang pipili niyan, buyer mo ang magsusuot niyan. So nakita niyo yan guys, dinudumog. <laughs> Ayan. Diba? Ayan. Ayan guys. So trouser. Ayan. So napakadami dito. Mamimili ka na lang kung ano yung mga bet mo. Ano yung mabili sa'yo. Diba? So ayan guys. Price reveal tayo, price reveal. Ayan. Ito. Ayan, price reveal tayo guys. It's okay for me na makita nyo kung magkano yung puhunan ko. But actually kasi guys, nakikita nyo yung puhunan ko. Pero yan ay wholesale. Minimum of 6 pieces, 6 pairs. Ayan. So, syempre, babawi tayo sa presyo na kung magkano yung pang-selling natin. Diba? Ayan. So, yan si Inday guys, kapag wala sa upuan niya. Nandito yan sa nag-uukay-ukay. <laughs> Hindi to ukay, brand new to lahat. Korean, China, Bangkok. Ayan. Bangladesh. Iba-iba guys yan. Iba-iba. Usually imported. Ayan. Dito sa mga Shein, mga ano. Ayan guys. Oh, yeah. Diba? So, magaganda lahat yan guys. Ang daming tao kasi kaya hindi tayo makapasok ng basta-basta. Ayan guys, ang daming namimili. Oh, si ate hinakot na lahat. Ayan, mga trousers yan guys. Oh. Trouser namin guys for only 280 lang. Ayan, 280. May trouser ka na. Napakagaganda na nun. Imported na yan. So ayan, packing up na. Tayo, naghihintay pa tayo ng para sa atin, ano?
So, ayan guys. Tulad ng sinabi ko, paano ang sikreto para sa makabenta ka? Continuous na posting, continuous na sharing. Ayan. Tapos dapat alam mo kung ano yung mga mabibentang item, no? Yung mga trending, yung laging may production, mabilis ang hatak ng stocks para kapag mag-repeat order, may alam mo na kaagad kung saan mo bibit-bitin at hindi madismaya yung iyong buyer. Ayan, so ayan guys, oh, gaganda ng mga blouses. So, ano guys, isa pa lang to sa mga supplier namin. Isa pa lang to sa supplier ko. Ayan, hindi ako nakapag-vlog kanina kasi dami talagang tao dun sa kabila. So, di ngayon na tayo nakapag kuha-kuha ng video. Ayan. So, ayan muna po guys. Iwan ko muna kayo at palabas na yung aking stocks. Ayan, bye-bye muna po.